Ate Ruby. Oh, ito na. Slice, slice na. Wala kaming rub- rubber mat.
Kasi pagpunta mo doon.
Kaya, yan na lang.
Hindi, hindi ako makatiis. Umpisahan ko na yun.
At saka hindi, ikaw rin naman ang magliligpit nung kinabukasan.
Hindi mamaya, importante.
I-steam mo muna siya.
Oo, te. Tapos yun, pagka ano na, hindi ko nga alam kung na ang ano, hindi ko alam kung parang, parang na ano ko dun sa ginawa ko kanina kasi matigas.
Baka mali ingredients na lagay mo.
Akala ko naman ano yung gagawin mo, ginanon mo pala.
Hindi, okay na siya. Ano lang. Kasi pag ginanon mo at dumikit siya,
Hindi pa yon.
may time talaga ako na nagsasawa ko na talaga.
Ito naman yung tagaluto ng tinapay. Ay, pau. Ay, ano, siupaw?
Pau, pau, jen, jen.
<laughs> Ito, tagakain na.
Par- parang pangtapal.
Tagakain number one. Ayan, number two. <laughs>
Parang tataas yan, tataas. Kumbaga ano din siya.
Uy, ate, nilagyan mo to? Kagabi. Hindi yung kamay mo.
Ano, na paano ka?
Ako ito nilagyan ko.
Dry lang.
Tingnan mo.
Ay, oh.
Oh, ito oh, nilagyan ko kagabi lang. Oh, tingnan mo na ano.
Hindi ka pa bumili nung ano, nung petroleum jelly?
Nagsugat din to kagabi. Nilagyan ko lang yun.
Na, natatawa ko sa conversation niyo sa petroleum jelly.
Ako yun, nilagay ko lang.
Bumili ako kahapon, yung maliit, twelve dollar.
Oh.
Doon din sa ano, sa may dispensary.
Ang petroleum jelly, hinahalo ko
Baka hindi ito ko nilagyan.
Maganda kasi yun eh.
sa ano, lotion.
Dahil hindi siya nagda-dry.
Ito, kating-kati ko dito kagabi.
Kaya para ano siya, tiyo.
Nilagyan ko
twelve
Diyan lang dyan ng
kanina.
dollar din yung maliit.
ano.
Maganda siya.
Magaling talaga yun.
Kahit sa mukha ko nga
Chongshon, sa
Mahusay yun.
naglalagay ako.
Chongshon dis Chongshon Dispensary.
Ay, nung Lunes ate, natanghalian akong
Oo.
Chongshon.
gising. Grabe ang, hindi ko alam kung anong
Yung malapit sa market, papuntang
Sa tawid sa
unahin ko damputin.
market.
inyo, di ba? Sa may,
Tawid.
Mag-aalas nuwebe na.
Yung dati bahay.
di ba yung sa may sub? Oo.
Buti hindi ka nila ginising.
Ha?
Hindi ka nila ginising.
Ay, yung, yung tapat doon. Mm-mm, yung tapat niya.
Gigising yan sila ng alas nuwebe trenta, alas diyes.
Doon ka bumili.
Alam ko nang gising nila.
Binilan ko rin si lolo ko niyan.
Kaso lang si
Bili nga.
Maganda kasi siya dahil hindi siya yung katulad nung Vaseline na
Sir minsan maaga, pero hindi na pag si Sir
Nagda-dry ka
Uy,
petroleum na
agad.
ate, magkano yung
nagda-dry.
good morning.
twenty? Magkano yung isa nun?
Wala walang problema na ano.
Kano nga ba yung sabi ko sa'yo?
Kahit si babae naman, kasi alam nila kagabi na ako?
The usual, anong oras ka ba nagigising? Dahil anong oras sila? Alas nuwebe trenta sila eh.
Slice, slice.
Ano? In, ah, nag-aalarm ako seven thirty, nagbumabangon ako ng ocho.
Ba't ang aga naman?
Makasibangot yung si babae pag ano niya na yan ang gagawin ko inumin.
Kaya ang busis. Wala pala akong init na tubig.
Malaki ang buhok.
Soya.
Oh, ayan.
Gagawain mo lang yon?
Oo, gagawin ko. Almond. Dalawa yon. Tapos yung mga Chinese tea nila. O, dalawang salang, dalawa, apat na yon.
Ayan.
Eh kung magpaluto,
Yung breakfast pa.
Advertisement.
yung ano yon.
Nagpakulo ng tubig.
Set, setting yun, te, ang breakfast nila, te, ha?
<laughs> Kasi steam siya.
Setting yun. Mas lalo si Sir.
Grabe naman, ano ba yan?
Mm-mm, setting yun, te.
May iniisip, may iniisip.
Setting ang breakfast ko.
Advertisement, oh, model, F H M.
Oh, advertisement. Ito, mo <laughs> pang H, pang H.
Napatingin lang sa
Ayaw niya talaga ng H and M eh.
Oh, ito na siya.
Ito na po siya. Ay, ang galing!
Bumalik na siya.
Ang galing yung pagkakagawa ko. Ito din, ano yun natin.
Ayoko nga.
Ay, eh.
Sige na. Hindi pa nga puti yan eh.
Ito na naman. Mamiki na naman yan, oh. Tingnan mo. <laughs>
Dapat nga kung white sugar.
Paano mo yung ginawa? Paano mo yung pinold?
Yung alin?
Bata, bata, paano ka ginawa?
Ala? Nandiyan.
Yeah.
Sandali ha.
Basahin mo.
Ah, iistorbo ka talaga.
Ano yan?
Ito, oh.
Normal lang bang matulala pag walang pera?
<laughs> Oo,
Tawa niya.
Wallet na to.
normal yan.
Bakit si Ria?
Mm.
Tulala ka na ba?
Siya.
Akala ko ikaw
Ah, ganun lang yun?
Siya nga
Yung
tulala ka na.
eh.
alin? Hindi ah.
Uy, kasal na pala si ano, no?
Inano ko yan kanina.
Aalsa yan?
Si Alex
O ganyan lang
Oo, te.
Gonzaga.
kaliit yan?
Parehas tayo ng tanong.
Di pa?
Alsa.
Kasal na, te!
Gano'ng kalaki yan?
November pa. Nilabas niya na sa vlog niya.
Depende mamaya kung ano <laughs> alsa niya.
Oh, nakasal na siya?
Di ko, di ko pa alam eh.
Ang liit eh, no?
Kasi hindi naman daw,
Parang
Oo nga, isang kainan.
ano kung kailan matatapos tong pandemic.
Kaya nga tanong ko kanina, lalaki yan?
Ba't hindi ka nakaano? Yung,
Grabe yung tawa ni Ate Ruby sa akin.
nakita ko,
oh, ayun din yun.
Oh, tingnan mo, parehas kami ng tanong.
Yan din yun.
mas malaki yun.
Yan din yun. Oh, yun din yun kasi umalsa siya. Yan din yung sukat niya.
Ah, pinipipi pala siya. <laughs>
Mm nga. Pipipiin, tapos papaalsahin. Ano kaya yun?
Uh,
Alam. Eh, siyempre para magka-forma siya.
magka-forma talaga siya. Ayan, mm, ayan, sige lang.
Madikit kasi.
Sige lang.
Hindi, pwede mo siyang nalagyan ng flour, di ba? Para hindi manikit.
O, ti baka, kaso ti baka masobrahan.
Ah, eh di mantika.
<laughs> Oh.
Back to zero.
Kung susundin ti, di ba okay?
Ikaw mas, ikaw masusunog ka.
Pero kung hindi, di okay din.
Uy, nangamoy na.
Suggestion mo eh. Uy, may
Aray ko.
Ano naman yun?
nangangamoy.
Oh, ayan.
Ayun, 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 yung babaeng malaki. Ayun, ayun, may nasunog.
Ops, kulang ng isa.
Uy, hindi kami kumain yan.
Ay, lima lang pala yan.
<laughs> Talagang binilang mo?
Wala kasing partner eh. Kala ko doon lang
Yung pangalan.
Ah.
Assuming eh.
Nilagyan mo din yun, te, ng ano, raisin.
Kumulo na, tol?
Ha?
Hindi.
Hindi.
Ay.
So, tatlo yon.
Lima yon.
Pag nabawasan.
Bilang? Bilang?
Hindi ba?
Pag nabawasan.
Bumili nga. Ay,
O bakit kunti na lang? Sana dinlagay mo na lahat.
ay, Diyos ko.
<laughs>
Ay, nako. Pakialamera.
Gigil yun.
Naputol.
Nagigil.
Nagulat.
Napalo!
Nagulat pa siya.
Nagulat pa siya.
Napalo tuloy ako!
Akala naka-video yun.
Sabi ko sa'yo, ang kulit mo.
Ay, Diyos ko. Mm.
Ang kulit.
Napalo tuloy kamay ko.
Pakapakalamera.
Dat, ate kasi ayan ang pakialamera kasi yan eh.
Pakialamera eh.
Kailan, pakialam. Ayan, napala mo.
Pakialamera sa gawa eh.
Nagulat. Nagulat siya. Kumulo na, tol. Ang laki naman.
Tagakain lang eh, nagrereklamo pa.
Uy, andyan pa pala to.
Eh, oo naman.
Ayun, helper niya.
<laughs> Naging helper na kanina, baker. Ngayon, helper na lang. <laughs>
Na-demote.
Pababa ng pababa.
Na-devote. Na-devote eh.
Sa halip, sa halip na tumaas yung rank ko eh.
Na-demote.
Baba.
Bakit may ganyan, te, para di dumikit?
Bumaba tuloy. Paano hindi na pa mag ano.
Siyempre, baker ako eh.
Para hindi magtubig.
Oo.
Alam ko yun. Tinitest ko lang yung ability nyo.
Tinatanggal mo te pag ano.
Tinitest ko lang yung kaalamanan mo, te.
<laughs> Aba.
Kung tama ba yung ginagawa mo.
Sinusukat mo pa rin ah.
O, ano yun?
Ay, iba naman.
O, extra yung kanina. Ba't nilagay mo na?
Mag-cookies ka na. Mag-cookies naman tayo,
Ha?
Maliit yun ah.
tol.
Ha?
Mag-cookies.
Ayan. Ay, bawal pala magmura.
Pero nawala talaga.
Wala naman yun, di ba? Putik.
Pero nawala
Wala.
Putik
talaga yung ano ko.
Putik.
naman eh.
Hmm.
Mad naman yan eh.
Ah, sa bagay.
Nawala talaga yung hulmahan. Nagpasko naman eh.
Gusto ko yung, gusto ko yung puto plan. Tol, no?
Ano ba yun?
May leche flan.
Ah, puto na may leche flan.
Oo, nag-flip lang sa
Yema cake. Hindi, Mercedes de Braso.
Bi- bi- binigyan, binigyan kita dati ng yema cake, di ba? Tandaan mo yun.
Guys, pasensya na, hindi pa na-slice, advertise na naman.
Ah, pero ang gusto ko yema lang. Wala na kahit wala nang cake.
Walang cake.
Eh, mabilis naman.
Ay, madali lang naman gumawa ng yema.
Madali naman ang yema, te, ah.
Oo nga.
Dinurog naman nila tsaka condensed milk.
Si Tita Wilma magagas- magaling gumawa nun eh.
Tapos, ayun. Tapos,
Binibenta niya yun.
nabenta
Oy, iyan ang, iyan ang tinitinda ko nung high school, yema. Yan ang pambaon ko.
tsaka polvoron.
Yung kapatid ko rin.
Pulburon. Tsaka pastillas.
Yun, pastillas, maano. Dito, nagbenta din akong pastillas, ah.
Madali lang. Hmm.
Noon, nung hindi pa ako nag-online.
Anong ginagamit? Mas, pero mas masarap
Ay, oo!
Powder lang naman yun eh.
gamitin yung ano, mas masarap
Pastillas.
Di ba? Powder milk, di ba?
gamitin te yung cream, cream na milk, no?
Oo.
Sa pastillas, no?
Bear Brand.
Malasa siya.
Masarap.
Ayaw ko, ang pangit ng Bear Brand. Malango to.
Oo.
Malansa din.
Parang ano, pero ang cream, ang sarap.
Cream yung cream. Masarap yun eh. Kahit napapakin mo yun, okay yun.
Oo.
Eh, sa akin yan noon, yung ginawa ko, yung pangmatanda na ano. <laughs> Bigyan ako ng kaibigan ko lata-lata, te. Kasi yung, yung employer niya, meron silang parang, ano ng mga, yung mga matatanda.
Oh, na-delay yung dalawang piraso.
Tapos ang dami, yung ang daming, la, ang daming lata-lata dinonate sa kanila.
Oh, my mission.
Multitask, multitask.
Pinamigay niya lang.
<laughs> Puro kwento.
Oh, tapos na ako.
Mm-mm.
Tapos na ako.
Tapos na rin ako, ah.
Sabi ng babae, ay, sabi niya ng paper, ano, yung ito daw, underliner.
Yung dalawang piraso na lang natira, sampung minuto bago natapos.
Sabi ko, akin yun eh. Hindi siya nakaimik.
Bakit ka mo may pera kang binigay na pinambili ko?
Pati yung flour kanya daw. Ah, di ba inuwi ko dito?
Ah?
Kanya daw. Kanya, pero ko yun. Bibili ako ng ingredients, kinakain nyo nga lang eh, para, para yung sa akin lang makagawa lang ako.
Ang sinabi, ay ina.
Yeah, tapos mag-steam na kami.
Masarap lang.
Di kaya yun ano?
<laughs> Padaan naman po.
Kaya talaga?
Okay siya.
<laughs> Padaan naman po, mag-steam.
Okay naman.
Tingin.
Ay, hindi na to steam.
Hindi na.
Stem?
Eh, poche.
May sinalang na siya dun eh.
Stem talaga.
May sinalang na siya.
Hindi ka
Ano?
Ay!
tinawag.
Toothpick.
Okay, tol.
Ay, ayun, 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 ayun.
Aray.
Mamaya, mamaya na, tol.
Ayun, ayun.
Naano ko na siya.
Ito ba ko, te?
Ano siya?
Ayan. Ah, oh, grabe talaga to.
Malambot na, tol.
Oh, ito.
Lumapit ka lang dito sa akin, tutusukan kita ng toothpick.
Tol.
<laughs> Sa excitement lang yun mag-video. Ikaw kasi.
Tol, malambot na, tol.
Inusod niya ako dun sa ano. Sabi niya, akin, akin.
Malambot na, tol. Ay, pareho pala tayo nakapula, tol, oh.
Pero, ay, di pareha. Eh, di kayo na yung baker. Eh, pula pala kayo pareho eh.
Teka lang, nakapula ba?
Lambot na siya, tol.
<laughs> Itim yung sayo.
Pinipilit mo na naman.